Bantay O C W, Bantay O C W, Bantay O C W, Bantay O C W. Yeah, yeah.
Gaano nga ba kahalaga ang mga pagsasalin o translation sa buhay ng isang tao? Mula po dito sa Watchtower Philippines, makakakwentuhan ng ating Bantay O C W team ang tagapagsalita ng mga Jehovah's Witnesses, walang iba, si Ginoong Dean Jacek. Hi, Mister Jacek, welcome back!
Hello, Susan. Maraming salamat at nakasama ako dito sa programa mo.
Opo, kumusta kayo dito sa Watchtower?
Ayos naman, abalang-abala katulad ng karaniwan kasi maraming ah, ginagawa ngayon. May construction sa aming opisina.
Mm-hmm.
Yung gawaing pagsasalin na binanggit, binanggit mo ay patuloy pa rin yan at marami kaming mga voluntaryo na tumutulong.
Opo, opo. Ito pong mga boluntaryo na, ah, na dumarating dito sa Watchtower, galing po ito sa iba't ibang mga lugar at may mga schedule lamang sila na sinusunod?
Mm. Mm. May iba na dahil galing sila sa sobrang malayo, sa probinsya, eh dito na sila nakatira sa amin.
Mm.
Meron kaming mga pasilidad para sa tulud, ah, ah, silid-tulugan nila.
Opo, mm.
At ah, yan ay ano, mm, mga halos limang daan ang voluntaryo sa ngayon.
Limang daan po ang nagboboluntaryo, ba maliban pa sa talagang residente na dito sa Watchtower?
Mm. Mm. Mhm. Yan yung, ayan yung mga residente, no?
Okey.
At ah, sila ang galing sa iba't ibang probinsya, galing sa Visayas, galing sa Mindanao, dito sa Luzon.
Ah, okey, mm, mm.
Kasi kung minsan kailangan namin yung marunong ng iba't ibang wika, kaya siyempre ini aan- inaanyayahan namin yung mga ah, bihasa sa mga wikang yon.
Opo, opo.
Pero bukod sa kanila, may mga nagko-commute araw-araw. Ah, mga, hindi ko alam ngayon yung eksaktong bilang, pero sa loob ng isang linggo siguro may isang, hangda, isang daan hanggang dalawang daan na nagko-commute.
Mhm, mm.
At uh, medyo malapit lang sila kaya nakaka-contribute sila sa aming gawain.
Ito yung mga uwian.
Mm.
Opo, mhm. So maraming gawain dito po sa Philippine Branch ng Watchtower at, ah, syempre yung inyong website, ang J W dot org, tinagurian yan na most translated website sa buong daigdig, hindi ba, Mister Jacek?
Mm. Mm, tama yon.
Mhm.
Hindi sa nagko-competition kami tungkol sa website. May ibang tunguhin kami kasi ah, Bible education. Gusto namin matulungan ang mga tao sa buong daigdig para maintindihan ang salita ng Diyos.
Mm.
At siyempre, ang mga tao sa buong daigdig, iba't ibang wika yan. Kaya kung yung Biblia ay mayroon lang sa iilang wika lang, paano ba nila maintindihan yon?
Mm.
Kaya ang aming website, dahil doon ay ngayon may mahigit sa isang libong wika. Kaya makakapili sila ng wika na mas bagay sa kanila.
Ibig sabihin niyan, Mister Jacek, nakafocus sa pagsasalin o translation ang inyong organization?
Isang malaking bahagi ng aming gawain yung pagsasalin ng Biblia.
Mm-hmm.
Kasi uh, kung hindi namin gawin yon, paano maintindihan ng mga tao yung mensahe ng Biblia? Kaya ginagawa namin yan sa mga wikang yon para matulungan ang mga tao.
Mm-hmm.
Diba, kahit tayo, eh, mas komportable tayo sa mga wikang alam natin o yung marahil yung katutubong wika natin.
Opo. Yes.
Eh, ganoon din ang ibang mga tao. Sa halip na mahirapan silang tumingin sa ibang wika na hindi nila gaanong maintindihan, yun, doon sa aming website, makikita nila yung wika, wika nila mismo. Kaya siyempre, yan ang mas makakaantig sa puso nila, makapagpapakilos sa kanila, sa kanilang buhay, para magawa namin yung, yung uh, pag-focus sa salita ng Diyos.
Mm-mm.
Yan, marami kaming tagapagsalin ng mga translator.
Pati po pala ang sign language na isasalin din?
Meron din. Sa buong daigdig, iba't ibang sign language ang ginagamit. Dito sa Pilipinas, Filipino Sign Language. Kaya meron kaming team na yan ang ginagawa nila. Bukod sa mga ibang wikang Pilipino, itong wika ng pas, uh, senyas, wikang pasenyas, uh, ginagawa nila sa aming uh, opisina.
Mm-hmm. Ano po ang pagkakaiba nito sa American Sign Language?
Mm. Ang American Sign Language ay ginagamit hindi lang sa Amerika kundi sa iba pang mga bansa.
Mm-hmm.
Pero masasabi natin na ang American Sign Language at Filipino Sign Language ay parang magkamag-anak.
Oh.
<laughs> Parang magpinsan.
<laughs> Magpinsan.
Oo, kasi uh, yung ibang mga senyas na ginagamit ng Filipino ay kapareho ng ginagamit ng American, American Sign Language. Sa totoo, siguro doon nanggaling nga yung mga senyas na iyon.
Mm-hmm.
Pero sa paglipas ng panahon at dahil sa lokal na kalagayan, yung mga deaf dito sa Pilipinas ay may, may ginagamit na iba ring mga senyas na hindi, hindi rin naiintindihan ng mga Amerikano. Kadalasan kapag Amerikanong deaf, Filipinong deaf, magkakilala silang dalawa, nagkakaintindihan sila kasi talagang may similarity yung dalawang wikang yon.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero may mga ibang wika na, o ibang senyas na hindi maintindihan ng Amerikano. Kaya kailangan naming isalin para sa Pilipino yung Filipino Sign Language.
Mm-hmm.
Isang halimbawa lang, sa Filipino Sign Language, ito ang senyas para sa mamatay. Ah, mamatay.
Oh, galing dito.
Oh. Pero American Sign Language, gano'n ang mamatay.
Mm-hmm. Nailibing na.
Oh.
<laughs>
<laughs> Parang gano'n, ano?
Kasi binaliktad yun na po.
<laughs> Oo nga.
<laughs> So, ganun po mamatay.
<laughs> Mm-mm.
Oo.
Kaya dahil sa mga pagkakaibang yon, uh, mas uh, practical kung isalin namin ang senyas sa senyas na alam ng mga Pilipino.
Mm-hmm.
Mas komportable sila at saka sa totoo, bagaman magkahawig yung dalawang wika, Uh, yung kumbaga balarila o yung grammar ng dalawa, may pagkakaiba din.
Mhm. Opo. Pero marami na po bang gumagamit ng Filipino Sign Language?
Marami rin, marami rin.
Marami na? Mhm.
Uh, hindi namin masabi yung eksaktong bilang, uh, pero may estimate lang ayon sa ibang survey na may mahigit na isang daang libong mga deaf na gumagamit ng Filipino Sign Language. Sa totoo, mas marami ang may kapansanan sa pandinig.
Mhm.
Um, halimbawa, dahil sa katandaan kung minsan.
Pwede rin po, opo, humihina na.
<laughs> Pero hindi sila gumagamit ng Filipino Sign Language.
Yes.
Kaya kung ang focus natin ay doon lamang sa mga Filipino signers na gumagamit ng F S L, mm, basta sabihin natin sampu-sampung libo ang gumagamit niyan.
Mhm. Paano po ba isinasagawa ang pagsasalin sa F S L? Kailan po ito nagsimula?
Kamakailan lang kasi excited kami dahil ay may inilabas na isang aklat ng Biblia.
Aha.
Okay.
Okay.
Ngayon, paano ba ginawa yung aklat ng Biblia?
Yes, mm.
Meron kaming team na yan ang focus nila. Yung team sa totoo ay, uh, ay hindi lang yung mga hearing, uh, yung mga nakakarinig na natuto ng sign language, kundi meron pang deaf na kasama sa team.
Mhm.
Kasi kanilang wika yon.
Okay.
Kaya siyempre, di ba, ang isang katutubo, kumbaga, ay mas makapagsabi na kung anong ta- uh, tamang salin sa kanyang wika. Kaya ang ginagawa nila, yung hearing, yung isang hearing na translator na nakakaintindi halimbawa ng Ingles, oh, uh, ipapaliwanag niya sa kanyang teammates na deaf kung ano ang ibig sabihin ng Ingles.
Mhm.
Tapos pag-uusapan nila, kadalasan tatlo sila sa team, kung ano yung mas bagay na salin na maiintindihan ng Filipino deaf.
Mhm.
Eh kung silang lahat ay sang-ayon na doon sa napag-usapang salin, ayun na, i- i- i-recording nila pansamantala sa isang video camera yon. Pagkatapos noon ay uh, gagawin nila yung buong, halimbawa isang buong aklat ng Biblia at i-save nila yon. Pagkatapos noon, meron silang grupo ng mga nasa labas, hindi sa aming opisina, pero mga deaf din. At ipakikita nila yung kanilang ginawang salin doon sa, kani- sa mga iyon para makita kung maintindihan nila o kung may anumang bagay na hindi pa maliwanag. At yung mga iyon pwedeng magmungkahi doon sa translation team kung paanong pasulungin o pagandahin yung, yung translation.
So actual, nakasali sila?
Okay, so, oh, kasama sila.
Mm, mm.
And then after that, uh, Gagawin nila, ano, i-finalize nila yung kanilang translation at yan ay pupunta sa isang team na nagre-recording. Kasi sa sign language, hindi sa papel ginagawa yung, yung translation, di ba? Video yun. Mm-mm.
Pero wala pong drawing muna?
Ah, kung minsan nagdo-drawing sila habang nagta-translate, kung kailangan ma- magkaroon ng drawing para maintindihan yung concept na isinasalin.
Magdo-drawing muna sila? Oh.
Yan. Pero yung, yung final ay may video na ginagawa sa, uh, para maging uh, sign language na at i-capture nila yan at yan ang i-release sa aming website. Mm.
Mhm.
Kaya ngayon, yung tanong mo kanina kung kailan naumpisahan yung pagsasalin ng Bible book, ano?
Opo, opo.
Uh, noong Hunyo twenty twenty-three. Oh, kasi tumagal ng mga limang buwan yung actual na pagsasalin, no?
Last year, mm. Okey.
Tapos isa pang buwan mahigit yung pagpapakita niyan doon sa mga tagalabas na deaf na magbibigay ng mga mungkahi.
Mhm.
Pagkatapos noon, yung recording pa. Kaya medyo mahaba-haba ang proseso. At tapos naghintay sila ng, naghintay pa ng konti dahil yamang ito ang kauna-unahang pagkakataon na magkaroon ng isang aklat ng Biblia sa Filipino Sign Language, gusto nilang gawing special na okasyon yon. Oh, kaya noong uh, Abril twenty-one at saka nailabas itong bagong aklat sa isang uh, uh, grupo ng mga deaf at mga signers na nagtipon sa aming opisina sa Quezon City at konektado sa internet ang ibang mga deaf sa buong Pilipinas.
Oh, mhm.
Kaya nakapanood sila ng pag-announce o pag, uh, pag, pag, paglalabas nitong Bible book na Matthew sa F S L. At uh, meron ding mga ibang deaf na hindi lang deaf kundi bulag din. Kaya mas uh, mahirap yan. Kailangan tulungan sila sa pamamagitan ng tinatawag na tactile interpreting, na yung uh, kamay nila ay ipapatong nila sa kamay ng interpreter at uh, habang gumagalaw yan, nararamdaman nila yan at saka naintindihan nila ang mensahe.
So Matthew lang po, isang aklat lang sa buong Bibliang ito.
Matthew lang. Mm-mm. Mm.
Bakit po Matthew? May espesyal ba sa aklat ng sa Tagalog ay Mateo?
<laughs> Magandang tanong yon.
Mm.
Oo, marami ding nagtanong niyan.
Oo.
<laughs> Ah, siyempre, yung Biblia, di ba, binubuo ng anim na pu't anim na mga aklat mula sa Genesis hanggang sa Apokalipsis.
Mhm.
Kaya tamang maganda yung tanong, bakit nga Mateo?
Bakit Mateo?
Ano?
Opo.
<laughs> Kung siguro batid niyo na yung Biblia ay nahahati sa dalawang bahagi.
Mm.
Karaniwan ng tawag doon ay Lumang Tipan at saka Bagong Tipan. Oh?
Okey, mhm.
Uh, kami, kadalasan, tinutukoy namin yan bilang Hebreong kasulatan, kasi yung unang bahagi ng Biblia ay naisulat, yung orihinal sa wikang Hebreo at Aramaiko. Tapos, yung pangalawang bahagi ng Biblia, ang tawag namin doon ay Gregong kasulatan dahil yan nga sa Gre- Grego na sulat.
Mm-hmm.
Okay, pero di ba tayo ngayon, hindi tayo nakakaintindi ng Hebreo at Grego, kaya kailangan isalin ang Biblia sa mga wika natin at sa wika ng deaf.
Opo. Mm-mm.
Bakit Mateo?
Bakit Mateo?
Eh kasi eh, ang buong Biblia maganda.
<laughs>
Uh, sabi ni Apostol Pablo sa Biblia, doon sa ikalawang Timoteo tres, sabi niya, kapaki-pakinabang uh, ang buong kasulatan. Oh, so, kailangan lahat. Pero saan tayo mag-uumpisa para mas matuto at mas uh, mapahalagahan uh, ng deaf yung mensahe ng Biblia? Uh, naisip ng aming committee na yamang ang uh, pangalawang bahagi ng Biblia, yung Gregong kasulatan, ay tungkol sa Kristyanismo. O, di ba yung paniwala natin?
Mm-hmm. Opo, opo.
Eh, baka mas makatulong sa deaf na doon mag-umpisa. At yung aklat ng Mateo, maganda, uh, maganda rin kasi yan ang unang aklat sa Gregong kasulatan at saka yan ay halos buong salaysay ng buhay ni, ng Panginoong Hesukristo.
Mm-hmm.
Kaya dahil doon, naisip ng aming committee na siguro mas maganda mag-umpisa doon. Sa hinaharap, pwedeng idugtong yung ibang mga aklat ng Biblia, pero sa pagpanonood nila doon sa Mateo, ay magiging mas malapit sila kay Kristo at sa Diyos mismo. Makikita nila yung turo ni Hesukristo, yung mga ginawa niya nung una, uh, magiging talagang, gaya ng sabi ni Apostol Pablo, kapaki-pakinabang para sa kanila.
At pwede po na yung, ah, nasa aklat ng Mateo ay makikita na nila sa kasalukuyang panahon. Kumbaga sa, sabi nga ng mga bata, relate much. Tama ba ako doon, Mister Jacek?
Mm-mm, mm-mm. Kasi ang Mateo ay naglalaman ng mga prinsipyo na kapit sa ating buhay sa ngayon.
Mm-hmm. So, posible po na ang buong Biblia, ang mga aklat na ito ay pwede pang maisalin sa F S L.
Sana.
Matagal po ba?
<laughs> Yan ang tunguhin na ng mga tagapagsalin namin.
<laughs> Mm-hmm.
Siguro gagawin yan ng unti-unti at uh, bagaman yung unang aklat dahil special yan, sapagkat yan ang una, ay uh, ginawa ang isang special na programa, no? Baka sa susunod, uh, yung susunod na mga aklat, kung handa na, ay ipoposting doon sa aming website at magkakaroon ng patalastas na available na ang aklat na at kung anong aklat yon, kung Marcos, Lucas, uh, Juan o kung ano pa.
So marami pa kaming aabangan.
Abangan na lang <laughs> at hindi ko masabi ngayon kung ano ang susunod na aklat dahil hindi pa nila sinabi.
Mm-mm, mm-mm. Matagal po ba gumawa o, pa, o magsalin sa Filipino Sign Language kung ikukumpara sa ibang mga wika o ibang mga dialect natin?
<laughs>
Namin.
Mm.
<laughs> Kasi sa Pilipinas, ang galing nyo kasi magtagalog.
<laughs> Yung, ah, pagsasalin ng Biblia kung sa sign language ay kadalasan mas matagal.
<laughs>
Ah, kasi mas masalimuot ang proseso, kailangan na uh, pag-usapang mabuti ang tamang mga senyas.
Oh. Opo.
Kaya kung ihahambing lang sa karaniwang Biblia para sa mga nakakarinig, malamang na mas mahabang panahon ang, ang, ah, magugugol. Sa totoo, yung American Sign Language na New World Translation, oh, yan ang unang A S L Biblia sa buong daigdig.
Mhm. Oh, wow.
Nung ilabas yon, that was after ano, mga labinlimang taon ng pagsasalin, yung buong Biblia.
Fifteen years.
Oh.
Oo, oo.
Pero ngayon, dahil mas kabisado ng mga tagapagsalin ang mga pamamaraan sa pagsasalin, malamang na hindi magiging ganong katagal.
Mhm.
Baka mas ma- maikli ang panahon. Pero uh, malamang na may mga ilang taon para matapos yon. Gusto mo bang makita lang ang isang sample?
Sige nga po.
Ay, ipakita ko lang.
Naku, pakita nga niyan.
<laughs> Ito yung unang, basta yung, kumbaga, yung unang pahina.
<laughs>
<laughs> Pero, oh, Matthew one one.
Matthew one one. Mm. Okey.
Ito ang makikita ng deaf kung pupunta sila sa website na g w dot org, hanapin nila doon sa icon ng wika yung Filipino Sign Language at tapos hanapin nila yung Bible na Filipino online, Filipino Sign Language.
Mm.
Tapos ito, pwedeng i-play. Halimbawa, kung pin-, ganun ang gagawin ko, yan, tatakbo na yan, nagsisenyas na siya. At yung mga deaf, makakaintindi sila ng kahulugan noon.
Oo nga.
Eh, maganda, di ba?
Grabe 'no, oo. So ito talagang intinding-intindi yan ng mga, ah, Filipino na mga deaf, 'no, oo.
<laughs> Mm-mm, mm-mm. Tuwang-tuwa sila sa bagong salin na ginawa. Ah, sa totoo, dito rin sa Pilipinas, wala kaming alam na ibang Biblia, ah, na nagawa o kahit isang aklat, buong aklat ng Biblia na nagawa na sa Filipino Sign Language.
Mhm.
Kaya ang, ang versyong ito na bagong sanlibutang salin ng, ng banal na kasulatan, eh, ito ang kauna-unahang aklat ng Biblia sa wikang F S L.
At saan nila mapapanood yan para sa ating mga tagapanood ngayon, ah, Mister J-Sec, lalo pa na may mga kaanak o mahal sa buhay na kailangang makita po ito?
Hmm. Mm-mm. Kailangan nila nilang ano, puntahan yung aming website na g w dot org.
Mhm.
Yan. Makita natin dito. Ito yung website. Dito sa bandang itaas, hmm, may, uh, ano, search field, pwedeng mag-search.
Mhm.
Meron ding isang icon na ang nakalagay dyan ngayon ay English, pero pindutin yon, pwedeng baguhin ang wika.
Mhm.
At pipili sila ng anumang wika na hanggang one thousand na wika. <laughs> Tapos dito, ako, ang ginawa ko, pinindot ko itong library, online Bible, and may isang search field dito, in-enter ko Filipino Sign Language. I-search, tapos dito sa ibaba, pakikita niya at kung pipindutin yon ay makikita yung mga video.
Wow! So, Isa pa lang yan kasi Mateo pa lamang po yung nai-, naisalin sa Filipino Sign Language.
Mm. Mm-mm.
At gaano kahalaga para sa ating mga kababayan, sa mga Pilipino, na makita nila ito pong, ah, ah, version na ito ng F S L, ng Mateo?
Oh, kasi 'di ba, ah, sabi ng Panginoong Hesus na kung gusto natin magkaroon ng buhay na walang hanggan, kailangan tayong ah, makakuha ng kaalaman tungkol sa kanyang Ama, ang Diyos, at saka yung anak na si Hesu Kristo. Kaya di ba, ang tanging paraan para makuha ang kaalamang yon ay sa pamamagitan ng pagbaba, pagbabasa sa Biblia o kaya sa kaso ng deaf, panonood. Kasi yung mga deaf, hindi sila gano sa mga salita, pero sa panonood, maintindi, maintindihan nila iyon. Kaya mahalagang mahalaga kasi uh, tayong lahat, di ba, interesado sana kung maka, makapagkamit ng buhay na walang hanggan, eh gusto natin yon.
Opo. Mm-mm.
Uh, at isa pa, kahit ngayon sa kasalukuyan, ang gulo ng buhay ng marami, tayong lahat ay apektado ng mga kalagayan sa buong daigdig ngayon. Ang Biblia ay nakakaaliw sa atin at nakakapagbigay sa atin ng mga uh, pwede natin gawin para mas maging maligaya sa buhay.
At ang tsansa po ng pagkakaroon ng buhay na walang hanggan na binabanggit ninyo, Mister J S E C, ay para sa lahat, walang pinipili.
Para sa lahat, may teksto sa Biblia na nagsasabi na nais ng Diyos na malaman ng lahat ng uri ng tao ang katotohanan. Nasa unang Timoteo Kabanata dos, tres at kwatro yon. Kaya lahat yan, pati deaf.
Ay, oo nga. Para po sa inyong, uh, huling, uh, mensahe, paalala sa ating mga kababayan, imbitasyon na rin, go ahead po. Nasa inyong pagkakataon, Mister J S E C.
Uh, ang, ang, ang gusto ko lang siguro sabihin ay sana ma, mapuntahan nila ang uh, website namin, j w dot org. At kung sila ay mga nakakarinig, maraming materialis para sa inyo dyan. May mga Biblia, mga aklat, mga video, meron para sa mga mag-asawa, may para sa mga kabataan, para sa mga maliliit na bata. At libre lahat, walang bayad yan. Ma- masisiyahan kayo sa website. Pero kung kayo ay mayroong uh, kamag-anak o anak o kaya kakilala na deaf, o sana ituro nyo sa kanila itong website para makita nila sa F S L ang Biblia at ang ibang mga materyales uh, na mapapakinabangan nila.
May special request lang po ako. Pwede ba naming makita yung paanyaya na yan sa pamamagitan po ng F S L?
<laughs> Okay.
Ay.
Siguro gawin kong short lang, ano?
<laughs> Sige po, opo, opo.
<laughs>
Wow!
<laughs> Ang sabi ko doon, o sana ma mahanapin nila yung website at buksan nila iyan kasi doon nila makikita yung Biblia sa F S L na ma-, mapapanood nila.
Ano ibig sabihin nun? <laughs> Mm. Thank you very much po. At bakit, alam ko ha, nag-iisip yung ating mga tagapanood ngayon, bakit ang galing niyo raw mag-Filipino o mag-Tagalog?
O matagal na ako dito, ano, kaya mm, mas matagal ako dito kaysa sa anumang ibang bansa.
Oh, sa Pilipinas talaga.
Mm.
Oh.
Ay, ako at saka aking asawa mga volunteer, volunteer dito ng matagal na. Pero uh, ang ganda ng buhay din sa Pilipinas, di ba? At uh, ang intention ng, ng lahat ng mga misyonero namin ay matulungan ang lahat para matuto ng salita ng Diyos.
Mm-hmm. Maraming salamat po. Alam namin hindi madali ang pagkatuto ng, ah, ah, wikang Pilipino, wikang Tagalog, pero talagang kayo po ay, ah, napakagaling mag-Tagalog. Thank you very much, Mister Jacek.
Ay, maraming maraming salamat din.
Hanggang sa muli po, sa susunod muli.
<laughs> Sige.
Mga kaibigan, si Ginoong Dean Jacek, ang tagapagsalita, spokesman ng mga Jehovah's Witnesses mula po dito sa Watchtower Philippines sa Quezon City. Ito po ang espesyal na edisyon ng inyong Pilipinas Online Bantay O C W, kahalagahan ng mga pagsasalin. At ngayon po, naisalin na sa Filipino Sign Language ang aklat ng Mateo mula sa Biblia. Panoorin po ninyo, nasa J W dot org website ang, ah, version na yan ng F S L mula sa New World Translation. Ako po si Susan Kay mula sa Pilipinas Online, Bantay O C W at Inquirer dot net.